Yan na po ating mga paninda oh. Yan oh. Yan pa oh. Talbos, okra, patola, mais. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito. Ano po? Haharvest po tayo ng pandagdag panindang mais. Oh. Yan. Tara po, sama-sama po tayo. At saka po, aray, yung ating mais dito. Yan, yan po yun ay. Ay ngayon po yan ay ubos na. Oh. Ika nga ay zero zero na. Oo. Yan, harvest na, na po natin ang kabuuan niyan. Oh. Nag-uumpisa na po ulit tayo din eh, sa paglinis na rin. Ngayon po, ang total harvest po natin ito ay nasa ano po, sixty. sixty higit, oh. Yung ating napabenta. Hindi rin po kadamihan, oh. Ayun po naman, nag-range ang presyo niya ay sa fifty. Ay di nakakorta po tayo nasa ano? Nasa three thousand, oh. Yan. Ito, oh. Hindi rin po naman totoong karami-ramihan, oh. Yan. Ngayon po naman, ang mais natin pupuntahan ayun. Yung mga nasa gilid na yun. Ay di ayos na rin. Oh. Aba, ilang plat po yan ah. three thousand. Tapos po, iba pa yung aming kinain. At saka yung ano pa ba. Ayos po. Harvest tayo dito sa kabila. Maidagdag tinda natin to. Oh. Yan oh. Naku, may tama. Uh. Siguro po mag uh, susunod na tanim natin ng mais, mas lawakan pa po natin.
Mas madali pong ibenta pati. Oh. Pang minatamis. Baka po pagkakayanan natin, dalawang pinitak ang ating itatanim na ganito. Mm, yung corn. Tsaka po pala mas maganda yung madalang ang tanim sa mais. O yung one by one lang. Mm. Mm. Baka po may two kilo na rin. Dagdag paninda po ari. Kukuha rin po tayo ng mga pangtindang upo. Mm.
Yan na po ating mga paninda oh. Yan oh. Yan pa oh. Talbos, okra, patola, mais. Ayos pat na rin sa baboy. Yung po mga ganari oh. May tama. Oh, ating mga kalakal oh. Ari pasabay. Upo, kay kapanganay po yan eh. Ari pala, hindi nakita sa video. Patola, andito kayo. Mm. Okra, yan, larga na po tayo. Mais, tapos ilabanos pala oh. Ah, nag-stock pa. Oh. Ay, ari, ah, ano na lang. Ay, ari, gulay na lang. Medyo mag, medyo matigas na yung iba. <laughs> Ah. Ay, gulay na ari. Yung medyo matigas na.
Eh, meron pa ay.
Dapat as-asin ah.
Ito pa ni Misis ay.
Sarap ano?
Kukuha ka po ba? Upo. Upo. Mais, aron na may gulay na. Medyo matigas na. As-asin.
May dani nagkaganta.
Patula.
Upo lang, upo.
Panggulay mo na ba? Ari pa man din medyo ano na, oh.
Panggulay. Wala na bang maliit?
Pili. Hindi na.
Ito, maliit lang.
Oh. Pili. Doon ate, ano, sa loob.
Ay, singkang.
Oh.
Uy, ni singkang.
Singkang.
Panlok mo doon sa manok.
Yan, dadalwa na pati ito.
Ba, may may ba tayo?
Yung nilaga mong manok.
Gaano are?
twenty. <laughs>